MakiRena! Maki-Alam! Maki-Alam!
ninety-one point five Win Radio. Hello, hello. Hello kay Ube, mga marikoy, parikoy, mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera. Nandito na naman ang inyong kumareng dakilang pakialamera, Kumareng MakiRena.
MakiRena!
That's me, live na live nationwide, worldwide, and uniwide at your service. Para pakialaman na naman ang buhay ng may buhay. Ang problema ng isang kapitbahay natin na may pinagdaraanan sa buhay, dito pa rin sa Maki-Alam.
Maki-Alam! Maki-Alam!
O, makialam na kayo mga kapitbahay, ha? Meron kayong pagkakataong makialam sa istorya na ating dadamayan ngayon at papakialaman. Punta kayo sa ating Facebook page, ninety-one point five Win Radio Manila Facebook page. I-follow at hanapin nyo lang ang ating post of the day. Yung ating Maki-Alam post of the day. Nandyan, oo, yung kabit ako ng kapitbahay ko. Ayan, makialam kayo dyan sa comment section. Payuhan ninyo, wagwagin, dumugin, kuyugin ang ating kapitbahay na dadamayan natin ngayon. Dito pa rin syempre sa Maki-Alam.
Maki-Alam!
O, kung ready na kayo, ready na rin ako. Tayo na't pakinggan at makialam sa problema ni Jing ng Santa Rosa, Laguna.
Maki-Alam! Maki-Alam! Maki-Alam!
Maring MakiRena, magandang umaga po sa inyo. Ako po si Jing, twenty-nine years old. Single at kakahiwalay lang po sa live-in partner ko for five years. Tagal din ah. Gusto ko lang sanang ihingi ng payo sa iyo ang tungkol sa nangyayari sa amin ngayon ng asawa ng kapitbahay ko. Tawagin niyo na lamang po siyang Poldo. Maring Maki, grabe po si Poldo. Sobrang sigasig po niya. Sinabi ko na sa kanya noong una pa lang na ayokong pumatol sa may asawa na. Pero patuloy pa rin siya sa gusto niyang mangyari. Siyempre noong una, ayoko po talaga, Maring Maki. Pero kalaunan, bilang marupok po ako, eh pumayag na rin ako. Iyon. Malamig po kasi ang panahon. Sabi.
Saka mare, in fairness po kasi, sisingkwentahin na po si Poldo pero magaling pa rin. Magaling mag-alaga. Sobrang maalaga at parang baby ang turing sa akin kaya mabilis akong nahumaling. Sabi, sa tuwing papasok yung asawa niya sa trabaho sa gabi, saka siya sasalisi sa pagpasok sa akin sa bahay ko. At kapag wala ng tao sa may labasan namin, saka siya simpleng uuwi sa kanila. Maring Maki, maraming beses ding nangyari yon. Hanggang sa isang gabi, nahuli si Poldo ng isa naming kapitbahay na nasa labas ng bahay namin. Eh wala naman siyang sinabi pero alam kong nag-iisip na siya ng kung ano-ano. Mare, ayokong dumating sa punto na mabisto kami ng asawa ni Poldo dahil siguradong kahihiyan ang abot ko nito. Malamang. Ano bang gagawin ko sa kapitbahay kong ito, Mare? Mahal ko na kasi si Poldo. Natatakot akong mabisto. Makialam ka naman sa problema kong ito, Mare. Jing ng Santa Rosa, Laguna.
Maki-Alam. Maki-Alam.
Bahala ka dyan, Jing. Busit ka, madadamay pa ako sa'yo eh. Pati ako pag-iisipan ng asawa ng kapitbahay mo eh. Maring Jing naman, Diyos ko ah!
Maki-Alam.
Maring Jing, wag mo nang hingi ng payo ko kasi panigurado namang alam mo na ang solusyon dyan sa problema mo, di ba? Nagkukunwari ka lang, nagbubulag-bulagan ka lang. Ang masasabi ko lang eh, walang iba kundi tigilan mo. Tigilan mo yung kapitbahay mo dahil baka hindi lang isa ang makakita sa inyo sa susunod. Ang worst niyan, baka mamaya asawa na mismo ni Poldo makahuli sa inyo. Naku, sana nga ano. Sana nga para manahimik na kayo. Diyos ko naman, Maring Jing, ang dami namang lalaki ang pwedeng dumilig at mahumaling sa'yo. Marami pa yan. Marami pang pwedeng mahumaling pa sa'yo. Eh, bata ka pa naman eh. Oo, matuto ka lang maghintay. Masyado kang apurado. Kakahiwalay mo nga lang, di ba sabi mo sa live-in partner mo for five years. Kating-kati na yarn? Maghintay ka lang. Dadaloy din ang ginhawa. Oh, X na dyan sa may asawa. Basta may asawa, X ka. Kasi stress ang abot mo dyan eh. Walang kapanatagan, puro kahihiyan.
Paano ka makakahanap ng matinong makakasama sa buhay at makakakuha ng buong pagmamahal kung nagsesettle ka sa barya-barya? Uh, barya-barya yan eh, yung binibigay sa'yo ng lalaking yan. Gusto mo ba yon? Lagi kang may kahati, palagi kang nagtatago. O, syempre ayaw natin yun. Syempre doon tayo sa panatag tayo. May kapayapaan sa damdamin at tahimik na pamumuhay kasama ang mahal mo, di ba? Yung malaya kayong dalawa na magawa ang gusto ninyo nang walang iniisip kung may mga matabang nakamatsyag sa inyo. Ayun! Yun ang gawin mong motivation para makalaya ka sa sitwasyon na yan, mare. Isipin mo na lang yung future na naghihintay sa'yo sa pagbitaw sa ganyang uri ng relasyon. Okay, Maring Jing? Makinig ka sa akin, nagigigil ako sa'yo. O, eto patandaan mo, para maging deserving ka sa lalaking ikaw lang ang number one sa buhay niya, eh wag na wag kang magsesettle sa pagiging number two sa buhay ng iba. Okay? Noted? Aha. Copy, noted with thanks. Please acknowledge, mare. <laughs> Charing, charing gola, nakakaloka ka. O, yun lang madadamay ko sa'yo, Maring Jing, ha? Maraming maraming salamat at pinahintulutan mo akong makialam sa iyong pinagdaraanan sa buhay na nakakabwisit. For sure, alam mo naman na kung anong gagawin mo. Bulag ka lang. Bulag ka lang at the very monument. O, ayan mga kapitbahay, attack! Makialam sa ating comment section sa ninety-one point five Win Radio Manila Facebook page. Diyan kayo magko-comment ha sa kabit ako ng kapitbahay ko. Ayan. Makialam kayo sa comment section. At syempre doon sa mga kapitbahay natin na gusto ring mapakialaman ang kanilang mga problema sa buhay, abay willing na willing naman makialam ang inyong dakilang pakialamerang kumare. Ayan, mag-message lang kayo sa aking F B page, D J MakiRena on Facebook. That's D J M A K I R E N A. I-follow nyo lang ako at mag-message kayo sa akin ng inyong mga istoryang dadamayan at aking papakialaman. Pwede rin sa email, d j makirena at gmail dot com.
Ninety-one point five.